Anay, marami pinamili nyo na ya. Ah, sige pre, lagay mo lang dyan pre. Thank you, thank you pre ha. Dahil pinamili ni mami eh. Ayos yan, ito. Yan o. May nilagay ko sa malaking box mo ya. Okay lang to. Oo. Ikaw, kumpleto yan may. Walang iwan yan. Yung puso lang na iwan. Ah, good morning, good morning. Ah, magsisimula naman tayo sa pag-work natin. Hey guys. Nakapalaban na naman tayo, pero okay lang naman, sanay naman tayo. Ayan. Ah, pre! Wala, wala, pre! Suka. Laban lang. Wala yung ganun na, ano, na may plus, plus, plus na yan.
Gusto mo lang din naman.
Hindi ako marunong yan, pre.
Kung gusto mo lang din naman.
Hindi pa rin, hindi nga ako marunong yan eh. Kaya ayaw ko, pre, kasi hindi ako marunong yan. Kung marunong ako, pre, ginawa ko na yan. Eh, hindi ako marunong yan eh. Gusto ko, patas lang laban, pre.
Dahil kung gusto mo lang.
Oo nga, pre.
Kaya ano mo na yun, sabi ba naman?
Mas maganda yung laban-laban lang.
Oh. Talagang hahayaan ko na.
Maganda pre, walang ano pre, para ano, kasi mahirap yung ganyan eh. Mamaya eh, malito ko eh. Malito rin kasi ako sa ganyan, pre.
Kung, kung gusto mo lang naman eh.
Hindi nga, ayoko nga pre.
five hundred plus five.
Ayoko mag plus five.
Kaya mamaya
Marami pandada, Timberwolves oh.
Kaya kay mami.
Ah, pre, ano ko lang dito ah.
Tignan
Sige, biscuit lang yan eh, yung ano. Puro biscuit yan, pre.
Sige ko na naman pare.
Biscuit lang yan. May iwan nyo ba to? Tricycle na. Tricycle na iwan. Ah, iwan mo na.
Iwan.
Kaya kaya naman natin yan eh.
Tali na. Nagtali na naman yung bagger mo ng simento ah.
five hundred plus five.
Hindi, ayaw pre. Gusto ko laban lang.
Plus five, five hundred.
nine hundred ang pusta ko, pre.
Tali mo na lang kaya yan. Pare. Tali mo na lang kaya yan.
nine hundred pusta ko, walang plus five. nine hundred lang ang pusta ko, walang plus five. Laban lang ah. Hindi ako marunong yan eh.
Partner!
Puso ka! <laughs> Walang ganoon, puso ka. Kailangan tuloy-tuloy lang tayo. Laban lang. Sige, may, sige, may. Daanan po kayo, may.
Thank you.
Sige po. Sige, pre, daan, pre. Ayan, ayan. Gin. Magkano daw ang box na gin? Gin po, magkano? one four ninety-five po. Ayan, thank you, thank you, and God bless you all, guys.